Magandang hapon po mga kaparmbin, kumusta po kayong lahat? Ay maulan pong hapon mga kaparmbin, wala pong tigil din eh. Ang panahon po din eh, laging naulan po, ay tikatik po. Yan, ang latiti po ng daan. Oh, hindi po natutuyo ang daan po. Yan ang putik, kaya tayo lagi nakabuta po. Ay tatawid po tayo ng ilog, gawa ng magbibisita po tayo. At sila paring Andy, yung mga kumparehan po natin ay nagsimula na po unang araw po dito sa kabilang ilog po na mangawit po ng niyog. Titingnan po natin, nandun po sila sa taas po. Ay hindi na nga po tayo makakatulong muna, gawa ng tayo po ay patayabas bukas po. Ngayon po ay 23 ng hapon. Ay doon po tayo magpapasko po sa kila nanay po, kila tatay. Yan, sa Tayabas, kila Utol Anthony. Sila Nini, sila Mami, Kuya at Bunso ay nandun na po kahapon pa. Ay tayo nga lang po ang bumalik gawa ng ating inintindi pa yung ating mga alaga dito, yung ating mga gawa. Bago ihahabilin po natin mamaya kay paring Andy, nandito rin po sila, yung mga kumpanya natin. Siya po muna magpapakain po ng ating alagang baboy. Tapos yung mga gawa po natin dito sa kabilang tubigan ay ating ipapabisita po. Puno na naman ang ano. Oh. Buta po natin. Yan. Ngayon lang po tayo nakalabas mga FarmVin. Gawa ng tayo po nag-impis pa sa bahay, sa kubo, sa bahay. Nag-impis-impis po ng mga kalat-kalat po. Iba-iba naman po ngayon, impis na po ang bahay. Ay kagabi po pala ay pagkatagal po ng ating biyahe. Abay, binibilang ko po ay alas 3 po tayo umalis ng Hinggiwin. Dun sa kila Tito Eric po. 11 po ako nakadating sa bahay eh, ng gabi. Kagabi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ay walang oras po mga kaparambin ng biyahe kagabi. Ah, pagka-traffic po sa ano, sa Lupis po. Dun sa diversion. Hanggang Gumaka, ayos po, nagdiversion po kami. Yan, ang bilis po naman. Ayan, pagdating po sa Lupis, sa may diversion yun. Doon po tumag, tapos sa Calauag. Ayan, nung traffic din po gawa ng mga, yung po bang mga sasamandaan, yung iba one way po. Ay sa dami po ng nauwi, yun. Ingat po ang lahat sa nauwi. Magbabakasyon dito sa ano, Quezon, sa Bicol. Ay dumami po ba ang mga sasakyan? Ay doon po nagpapangabot sa ganong mga lubak-lubak.
Ayun po, tiyagaan lang po. Pasensyahan po sa ano, mga nabiyahe. Talagang dapat ay kaunting pasensya. Gawa ng matagal nga po ang biyahe. Dito na po tayo sa ano, kabilang ilog po sa tapahan. Yan po. Wala pa sila, nasa niyugan pa po. Yung unang tapahan doon sa may tabing bahay po, ari po yung pangalawa. Ito naman po yung ating nabibidyo na po noon pa. Sila po pala yung nagpalit ng kawayan. Saka po yung bubloy. Yan, yung batangan po. Gawa ng luma na po yung nakaraan. Ayan oh. Ay kapag po luma, ang sahig po ay pinapalitan na. Gawa ng yan po ay delikado kapag luma-luma ng sahig. Delikado pong masunog, masilab ang sahig kapag luma na. Gawa ng dito po ay ano ay medyo madami po. Dagsa po mga kaFarmVin ang bunga dito sa kabilang ilog. Malawak-lawak po ito kaysa tabing bahay po. Ay nandun po sila sa dulo, sa taas po. Ating pupuntahan. Walang tigil po ang ulan. Ayan po, nag-aapat na buwig po sa isang puno ng niyog. Ang dami po. Yan. Yan. Hindi lang kita ay. Ito po yung pinakadulo mga kaFarmVin. Dito po sila nagsimula sa dulo, tapos ay palapit po ang linya. Pababa po, pag ganun. Papunta sa tapahan po. Malayo po muna bago palapit po sa tapahan. Ganda po ng sapa oh. Kaya lang po yan bulas oh. Malumot po. Nasaan kaya sila? Ayan, lalaki po ng timbon mga kaFarmVin oh. Dagsa po ang niyog dito sa niyugan na itay oh. Yan po, yan lalaking timbon po. Mga ano po pati, mga brown na. Kakunti ang sariwa. Yan oh. Mas magaganda po ang bunga din sa kabilang ilog po. Gawa ng ito medyo ano po ba? Yung buha-buhangin po ba ang lupa? Maganda po yun. Woo! Mura oh. Sarap na, mura po. Yan, mura. Mamaya. Yan ang laking timbon pare, ano? Yan po, oh, yan ang laking timbon. Yan oh, dagsa po ang bunga oh. Ay, salamat po sa blessing. Yan dami po ng bunga sa niyugan itay.
Ayan po si Pare Noel. Pre, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Dagsa parang bunga.
Dami.
Ang dami ano. Aba. Ilan pare yun oh?
Ha?
Ilan yun buwig?
Apat. Ay, lima.
Ay lima.
Lima.
Ay limang buwig po mga kaparmbin oh. Yan.
Puro pa rin.
Ha?
Puro.
Puro pala. Yan oh. Ah, pagkadami. Ano pre, kumusta yung bagong kawit galing sa Hingwin?
Ayos baga.
Talas pre.
Talab ang higit.
Ah, ah. Yan, ang ganda po.
Maiba ay.
Tayo po ay ano, bumili po ng kawit kahapon kay Tito Eric. Galing po sa Hingwin yung ginagamit ni paring Noel po. Yan, ang talab daw. Ano pre, matalab.
Talas baga.
Matalas ano?
Ito na lang.
Eh.
Ito.
Ay yung bukana doon.
Yari na ito eh.
Yung bukana pare.
Yung takaran dito, yan na lang pupunta doon konti.
Yung takaran doon. Oo. Ah. Ito na lang.
Yan.
Nasaan yung tatlo?
Nandiyan, bato lang.
Ah, nagkalat po ang niyog.
Malaki ah.
Oh.
Hindi malaki din doon.
Sawa pala dito ano.
Sawa.
Yan ang daming damo po. Oh. Yan si paring Andy pre.
Magandang hapon po.
Ikaw nang bahala bukas magpakain mo sa umaga. Yung biik, maaga ako eh.
Maagang alis.
Ha. Hanggang ano yun?
27.
27 ng umaga.
Bakit maaga kayong marating na ko? Kahapon hindi na.
Ay sa hapon, bigyan mo din pala. Gawa ng 26 pare ano, ay birthday ni Utol.
Ah, may birthday pa pala.
Oo, 26, baka 27 ng umaga pare mauwi. Basta ikaw muna habang wala pa.
Mahirap magbiyahe pag maaga kayo na ano.
Ha?
Dapat madaling araw kayo.
Madaling araw nga, yan.
Ano?
Si paring Andy muna ang bahala sa ating mga alaga.
Traffic ka?
Oo nga ay, sobrang traffic nga sa ano, Lupis tsaka Tagalog pare.
Ay, nagbiyahe nga pala kayo. Ano?
Bumiyahe ah.
Traffic nga.
8 oras ako pare kahapon. Alas 3 sa Pagbilao ako umalis.
Kalapit-lapit eh, no?
Alas 11 ako dumating sa bahay. Ang gabi.
Traffic ah.
Ah, pagka-traffic po. Kuya Une.
Magandang hapon na po.
Oo. Aba, napalabang ka ba? Ba't pag Kuya Une? Uy, ano, kumusta na?
Ayan.
Nakanak na?
Minanagal ng ubo.
Ha, nakanak na? Kuya Une.
Ayos na po.
Ayos na daw yung ano po, yung baby niya. Ano ba, lalaki o babae na?
Lalaki.
Ah, nakalalaki ah.
Pwede na, tigil.
Oo.
Dalawa na eh, lalaki at babae.
Aba, ayos na yun. Pre, paparoon mo na ha.
Ah.
Kukunin ko yung ano doon.
Ay, may nagugutom na rin.
Teka, makikiran pare.
Mamaya.
Kukunin ko muna yung ano, grass cutter. Maya maya pa ba kayo? Ayan po, oh. Ah, dami pare oh. Pagkakadami po mga kaparmbin oh. Yan oh. Nagkalat po oh.
Titimbunin lang daw po nila dito. Uuwi na rin sila. Yan. Dito po ang timbunan. Para po, may mura mga kaFarmVin. Tayo po mamura muna din eh. Sayang ari. Baka iwanan lang nila ay. Baka may tubig pa rin. Buba po ah. Ay inom. Yeah. Mura po ay bak pala. Ayos na. Medyo ano pa, pait-pait. Balubi pa po. Kaunti pa ang laman. Nakaanak na pala yung asawa po ni Kuya Uni nung ano pa. Nung sulit nung isang araw po. Lalaki po ang baby. Congrats po kay Kuya Uni. Pa baby boy si Kuya Uni. Tony! Mura! Mura po mga kaFarmVin, no? Ganda rin po din sa probinsya. Libre po. Tira po nila rin kanina umaga. Sarap. Ayos na po. Yan. Nakabusog po tayo. Eh baka po tayo sasali din eh, ano. Baka po January na. Pagbalik galing Tayabas po. Sa tubigan po tayo ma-operate. Tapos maglilinis, magpapatanim tayo.
Tapos magtatanim po tayo ng gulay. May order po tayong ano, talong po. Shoutout po kay Sir Ryan. 2,000 piraso po. Hindi po nagkaigi yung talong namin din na punla sa bahay po. Natutunaw po siguro po yung ano, gawa ng lamig. Natunaw po. Sayang, kaya tayo pinag-order. Ang lalaking timbon po. Kaya papunta na sa dampa. Kukunin po natin yung grass cutter po. Baka mawala. Dito na po tayo sa ating pulang palay po. Berde na po. Yan o. Nung isang araw po ay hindi pa berde. Ngayon po ay ayos na. Makapal-kapal na po. Yan o. Maganda po ang sibol. Yan. Ayos naman po mga FarmVin yung ating punla din eh. Update po tayo. Yan po. Oh, magaganda naman po. Berde. Kung hindi po nag-uulan ang ating panahon ay mas malago po mga FarmVin yan. Wala pa po yung pataba. Hindi naman po natila din eh. Ay, kumbaga po ay ano. Yan, katulad ngayon, naambon po, ganun po. Tapos maya maya lalakas po, ganun po ang panahon dito. Pero kung may init, iba-iba po yan. Mas malago po. Yan, ito po yung ating tatrabahuhin pa uli sa pagbalik po ng Tayabas. Yan oh. Baybay ilog po yan. Ating uulitin po yan ng hand tractor. Saka po tatabasan ang mga ano po, pilapil. Kukunin lang po natin yung grass cutter din eh. Tapos tayo po iuuwi na rin. Nakuha na po natin mga FarmVin itong ating grass cutter po sa dampa. Tayo po iuuwi na. Maliit naman po ang tubig ng ilog. Yan po. Oh. Malinaw-linaw naman po. Kaya lang naulan. Yan po. Oh. Madilim po ang panahon. Madagim na naman ang panahon. Kaya naman pong tawirin. Yan.
Papakain lang po tayo mga FarmVin ng ating mga alaga po. Mga biik. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga FarmVin. Salamat po.